Inaprubahan na ng Bangsamoro Parliament ang Bangsamoro Bereavement Leave Act of 2025 na magbibigay sa mga empleyado ng 7 araw na bayad na leave kapag may namatay na malapit na kamag-anak. Ang bagong batas ay isang makabagong hakbang upang tulungan ang mga manggagawa sa BARMM na makapagluksa ng hindi nawawala ang kanilang kita. Kasama sa mga saklaw ng leave ang mag-asawa, magulang, anak, kapatid at mga biyanan. Ayon sa mga mambabatas, layo nitong magbigay suporta sa mga empleyado sa oras ng pagdadalamhati. Hindi isasama sa 7 araw ang weekends at holidays at hindi maaaring ipasa o gawing pera ang leave. Inaasahan ng mga mambabatas na malaki ang magiging tulong nito sa mga manggagawa na ngayon ay may kasiguraduhan sa kanilang sahod kahit sa panahon ng pagkawala ng kamag-anak. Sa kabilang dako naman, bago mag-adjourn ang session noong 20 ng Pebrero, 7 panukalang batas ang pasok sa second reading. Pagkatapos ng mandatory adjournment ng Parliament, bubuksan ang next session sa 8 ng Abril.